Hi there! Welcome to Kwentuhan with Meg. For today, iba po muna ang pupuntahan natin. Rest muna tayo sa farm update. Let's go to Perya!
My God, when your daughter is so brave. Naku, dinamay pa ako.
Dali, sama kayo sa amin. Magano tayo, ride! Actually, isang ride lang kasi gabi na yan. After mass yan eh.
Kaya to. Ano? Daming tao ngayon. Sa Perya. Uy, Embryo 3.
Ayan, iniwan na naman ako. Bakit ba ako laging iniiwan? Ay, char.
Oh my God, I can do it. Oh my God. <laughs> Can I do it? Can I do it?
Kaya mo yan.
<laughs>
Isip lang yan.
Okay, bili na muna tayong ticket. Oh my God!
Bata ako, di ba? Ay, 60 pala.
Go it. Okay, bili na. Kunin mo yung wallet ko din.
Saan?
Alo, alo, uy, grabe yung taas. Oh my God! <laughs>
Ay, walang refund to, ah.
Ha?
Walang refund.
Oo, okay lang. Ba't ang lakas ng tunog ng ano? Oh my God. <laughs> Ah, dyan, dyan, baby. Wala dyan. Oh my God. Oh my God. No, ano ba? Masyadong mataas. No, I cannot. I can't do it. I cannot. Oh.
So, ito muna kami. <laughs> This is us.
But this is us before.
Before Vikings.
Masaya pa kami.
What do you think? Ano yung kalabasan mo sa tingin mo? After?
Wala lang, ganun pa rin. Wow!
We'll see. Tignan natin kung ganun.
Ba't parang ang tagal?
Matagal talaga siya. Sabi ko sa'yo, di ba?
Ah, super. Paano ko?
<laughs> Wala na.
Ay, shoot!
Non-refundable.
Nakabili ka na.
Oo. Non-refundable talaga to.
Ayun na, tapos na.
Diablo talaga ako, guys.
Ayan na, mag-start na kami. Naman, Imbriel Therese, what have you done to me?
Ayan dyan, nag-away pa kami niyan kasi we're supposed to be the next one in the line. Kaso ang lola mo, si Embriel Therese, gusto doon sa dulo. Kaso meron nang nakapwesto. Kaya sabi ko, bakit doon na lang sa ibang space or place? Sabi niya gusto niya mas intense daw kasi doon. Tapos she used my tactic on her na kapag naiinis, nagagalit ako. Ano, I mean, pag siya kasi naiiyak or naiinis, ang ginagawa niya, ano, parang ginagawa ko, we're supposed to have fun, sinasabi ko, we're supposed to have fun, tapos ganyan ka. Tapos yun, may silent treatment kasi siyang ginagawa. Pero yun, yung ginawa ko na yun, ginawa naman niya sa akin. Sabi niya, we're supposed to have fun, tapos ganyan ka. What? Ano daw, nagets niyo ba?
Eh! Uy, tabi naman ako sa inyo, guys.
Naghanap ng kasama. Paano ba naman si Embriel nandun sa taas, oh, sa dulo?
Wala akong katabi. Ba't wala akong katabi? Kasama ako, be. Kasama ako sa inyo.
Uy, tabi ni girl! Uy, sino pag ako tumabi kay ate? Pag ako humawak. Ano? Hindi na videohan.
Eh, anong gagawin?
Na para bang, oh, di ba?
Nakapikit nga ako eh, natatakot ako.
Wala lang kasi, OA lang kasi tayo. Malakas yan si mother. Kayang-kaya niya. Siyempre, tayo na to eh. Oh. Ano?
Hey!
Diba? Wala na.
I will not do it again. <laughs> No, no.
I will do it again and again and again.
Hindi, I mean, nung una talaga, ano siya, yung parang yung nahuhulog ka, parang yung sa ano nga, tower. Pero mas intense kasi yung tower eh.
Siguro kasi sanay na tayong mahulog.
Oo.
Sa iba.
<laughs>
Hala! Sa maling tao.
Hawakan mo to, baby. <gasps> Pero diba, we still, ano, we survived.
Oh. Na-enjoy. Na-enjoy ko pa din kasi natatawa ako sa tili ng mga
Oo nga, sabi ko, ay hindi, nakapikit ako eh. So, Corny. Pero nung bandang dulo, dumilat ako. Sabi ko, ay, ang corny. Ba't ako nakapit kaya't nung una? I should have not.
Sabi ko sa'yo sa dulo tayo para maano mo yung experience, di ba?
Oo. Hindi, kahit nga doon na lang, eh, naaano pa rin ako eh.
Tinglik, tingling, tinglik kaya yung ano.
Oo, yung tingly feeling.
Feeling. Yeah. That's true.
Yung parang nahuhulog ka talaga na parang akala mo gaganon ka.
Ay.
Pero kung nakatingin ka siguro,
Kasi kapag nahuhulog tayo, dapat tumingin talaga tayo sa nahuhulugan natin, di ba?
ah, ganun ba?
Para malaman natin kung saan tayo patungo. Saan ba to patungo?
Oh my God.
<laughs>
Hindi talaga yan Viking.
Ay, hindi ba yun Viking? Sorry.
<laughs>
Iba na pala yun. Pero tama naman.
Trip mo talaga, no? Naiirita ako sa trip.
Blue.
Hindi, I mean, kaya lang ako nag-ano dahil nandun ka.
<laughs> Trip ko.
Pero hindi mo pa ako katabi. Katabi ko pa iba.
Eh kasi ayaw mo sa dulo.
Ayoko nga.
Kaloka. Okay lang yan, opposite sa track.
Ah,
<laughs> Parang kami lang. Saan tayo?
where do we
Ay, hindi ko alam. Nak. Ayaw mo sa mura.
Mura, ayan.
Wag sa ano, mapapamura ka. Dapat mura lang.
Ayan, no, two rice and
Pwede naman.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see.